Nangyayari ngayon dito sa YouTube sa pagkapanalo ni Idol Casimero. Kaysa sa makipagbangayan ako dun sa mga comment, dito ko ilalabas yung aking saloobin. Bahala kayong magalit dito sa comment section sa aking video. Basta ako maglalabas ako ng sama ng loob sa inyo mga basher. Kaysa doon ako makipag away sa inyo sa comment section ito. Sasabihin ko sa inyo ang lahat. Kayong mga basher kayo kay ni John Riel Casimero, manahimik na kayo. Kasi nanalo na yung tao, kahit anong sabihin nyo, maganda ang pinakita niya. Kayo, puro kayo bash kay Casimero. Hanggang ngayon, ilang araw na, mag-iisang linggo na, tapos bash pa rin kayo ng bash. Ayaw nilang tanggapin ang pagkatalo nyo. Siguro malalaki ang mga natalo nyo, kaya ganyan kayo. Magkano bang natalo nyo? Kasi may natira pa ako dito. May nagsabi nga na babalatuhan na lang kayo ng mga nagagalit dyan kay Casimero yung mga natalo. Ako meron pa akong natira, gusto nyo ba? Hirap kasi sa inyo eh, mga inggitero kayo. Ayan, sa kakahanga nyo kay Raul. Kay Raul, ayan, laki tuloy talon nyo. Kayo talaga, oo. Imbis na humanga na lang kayo sa ating kababayan, dinadaw nyo pa. Ilang beses akong naka-encounter kada comment ko. Sabi dun sa nagko-comment sa aking comment eh, pare-pareho ka kayong mga walang pinag-aralan. Grabe naman. Bakit mataas ba ang pinag-aralan mo? Sana mapanood mo tong reaction ko. Tong reaction ko sa comment mo. Dito na. Binidyo ko na. Mag-comment ka dyan kung dumaan man sa YouTube to, yung sa F Y P ng YouTube mo. Kung dumaan tong video na to, mag-comment ka dyan sa baba. Nayupak ka. <laughs> Biro lang, biro lang. <laughs> Kayo mga basher talaga, oh. Imbis na suportahan nyo lang yung tao, mag-iisang linggo ang nanalo, tapos kung ano-ano pang pinagsasabi nyo. Ayun mga nagsasabing boy hingal, ano? Ano ngayon? Ayan. First round K O, ano? Boy hingal ba yun? <laughs> Boy, boy hingal ba yun? Baka ikaw ang boy hingal, ah. Kung minsan-minsan mag-exercise ka para hindi ka inggitero. Oh, thank you, thank you sa ating, sana panood mo tong video na ito na mga basher na nakasagutan ko. Sana mapanood mo to. Hmm? Mga wala kayong mga toxic Pilipino kayo. Sarap yung pag-uumpugin.